Oh, nasan kami? Siyempre dito kami sa Jollibee.
Siyempre, bida ang saya.
Pumislit lang.
Dito tayo sa Bida ang Saya. So, welcome to our vlog. Subscribe sa channel niya.
Miss Kochi.
And Ai Ibarola. At ang kakainin namin ngayon ay my favorite, Jolly Hotdog.
Jolly Hotdog. Tapos, ano nga to?
Palabok na may chicken thigh. Yun yung favorite ko. So, syempre, fries. Let's go.
Tek, kunin mo na to.
Oo. Akin na, teka lang.
Baka mamatay tayo biglaan.
Ano? Agad-agad?
Oo.
Haluin mo muna.
Wala na yan. Dalawa lang piraso yung ilalagay nila dyan.
Ano, dalawa lang. Hindi ako kakain ng palabok.
Ay, sige.
<laughs> Sira ulo.
Ay, basta ibukod mo yung ano.
Haluin mo na. Yeah. Mausok-usok pa na. So, yun. Tikman natin. Siyempre, hindi first time to na makakain tayo ng palabok ng Jollibee.
<laughs> Sa mga inasal nito.
Kaya pala nalagay ko na tubig.
Thank you so much. Salamat.
Ay, ang galing mo, kuya. Nagba-vlog kami. Saya ka talaga.
<laughs>
Tinakpan.
Sarap. Sarap.
Aray. Ito yung lagi kong ano, kinakain sa Jollibee pag naka-duty ako, 8 hours. With kanin pa yan, 4 na rice. Pinagkakasya.
Pinagkakasa mo <laughs> kaya ano sa'yo.
Hanggang 4 na rice lang kasi ang allowed.
Tikim, tikim, tikim.
Pag peak hours kasi, bawal ang, ano ngayon? Break time. So, wala na sa oras ang pagkain. Wala, gago, tatlo na. Ano?
Yum.
Aray, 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 aray.
So, sa mga marites ko dyan, pag hinanap niyo ako at nawawala. <laughs> Tanghalian na ngayon, hanapin ako ng mga... <laughs>
Ano ka, late na. Nabasa ako sa GC.
Ano sabi, hinanap na?
Kain na habang mainit pa.
Ah.
Lomi.
O, lomi ang tanghalian namin doon. Kaso hindi na ako makakakain dahil nakita naman tayo ni Ate Carmela eh.
Ah.
Shout out Ate Carmela. Shout out Mami Rose. Shout out Ate Mai. Shout out Ate Beng. At syempre, shout out Papa Rus, aming masarap na tagaluto everyday. Ng aming pagkain.
Oh, si Kuya Boy. Kuya Boy, alak pa.
Also, Papa Boy.
Kaya pala ako konti ng tao. Maulan.
Hindi nga lang tao. Lakas ng ulan, grabe. Ano ngayon? July 21?
Ay, oo, maniningil pala ako kay Remo.
21 ngayon. Sige, sabi mo sa vlog. <laughs> Sa mo lang. <laughs> Shout out.
Shout out, Kuya Boy Remo.
<laughs>
Bayaran na.
May fries tayo.
Kaya na pag nakaganto yung price nila, ang konti.
Oo nga ito.
Iglesia ba yun?
Hindi. Eh, gusto nga rin yan.
Ay, sorry, sorry.
Nakita mo may krus sa dulo?
Hindi ko nakita ang link kasi. Lumiliwanag. Ang buhay. Tapos biglang didilim. Baliw lang.
<laughs> Ano ba si Ai Ai de las Alas? Nung mga panahong masaya pa siya. Nag-donate siya ng isang concert. Nag-concert siya, tapos lahat ng concert niya napunta dyan sa Kristong Hari.
Oh?
Hindi pa rin natapos. Kulang pa talaga yung budget. Kaya lang kasi ngayon,
Paano kulang? Mahal ba ng semento? Sa bagay yung semento nila pang-building.
oo, yung mga ganun.
Dapat nga ganun na. Pag nagpasemento tayo ng bahay, dapat ganun yung semento natin pang-building eh.
Tagal na yun eh. Parang bago pa mag-pandemic.
Etong Jollibee ata may sariling farm to ng chicken.
Mas malaki yung manok sa McDo, no? Parehas lang. Depende sa McDo.
Depende.
Good afternoon po, kakain po kami, sabi ng mga bata. Mga batang nabasa.
Ito basang-basa sila, grabe. Mga taga ano,
Ibang uniform to eh.
Aquino. Akin na yan.
Tatawid? Tumawid pa?
Mm.
Dapat nga may Jollibee na rin sa kabila para hindi na sila tatawid.
Meron naman sa Litex.
Layo pa yun. Jesus, may pinapabili na naman, kaloka.
Ano?
Alam mo yung naka-toothpaste na mga pampaint, yung pang-artist talaga. Ano bang gagamitin yan?
Mm.
Ang dami namang gustong gawin sa buhay.
Kunyari ka pa, ikaw rin naman gagamit doon. Bili mo na.
Ah, may ganun ako dati, set yun.
Anong tawag doon? Pastel?
Hindi, te. Paint. Pang-paint talaga siya.
Mm.
Tapos iba-iba yung paintbrush. Mahirap gamitin yun, ah. Attitude kasi ako nung high school ako.
Kahit ngayon, Gina, huwag kang mag-alala. Attitude ka pa rin.
Ang konti ng tao sa Jollibee ngayon.
Sobra.
Maulan eh.
Lakas ulan.
Ah, kaya pala sarado yung taas kasi konti lang tao.
Mm. Hindi sila magbubukas ng taas pag hindi pa puno ito, syempre. Ayun nga, itong Jollibee Villonco, nagre-renovate na to. Kaya lang, wala pa kasing tentative date kung kailan sila talagang totaling magsasara.
Aalis. Ah, hindi ba sila lilipat lang ng branch?
Pwede silang
I-distribute yung mga ibang ano.
crew, pwede silang ipahiram sa ibang nasa, pero nandun na yun sa ano, sa crew.
Kasi kawawa naman yung cooking, tatenga lang sila.
Ah, true.
Hindi naman ganun kalaki sahod, tatenga pa.
Uy, minimum tun.
Ito. Magkano na ba minimum? 600?
50.
Ay, yung nilalagay ni Kuya.
Pandikit.
Mm.
Mabaho yun eh. Maasim. Okay ka lang, kuya?
<laughs>
Okay lang daw siya. Mas masarap ang fries ng McDo. Pero chicken ng Jollibee talaga masarap. Ano?
Isip ko nga baka mag-McDo na lang ako. Ganon din naman.
Sabi ni May po, nung binigyan ko siya ng kalahating burger.
<laughs>
Ay, nagdasal.
Gutom nga daw kasi siya. Pero nanghihingi na siya ng dede. Ang aga pa lang kasi.
Sabi niya kasi parang sa isip-isip niya, ay, sa wakas binigyan din ako ng totoong burger. <laughs> Ito, napakalabo.
Yung pagbabago, masarap pa rin yung Jolly Hotdog.
Pag nagpe-field trip kami dati, tapos overnight, tatlong ganyan. Tapos dalawang malalaking ano yung pagkain. Ano nga yun? Labas backyard. Tapos may mga fries. Sabi ng classmate ko, sa'yo lahat yan?
Pagkain mo?
Pagkain ko to.
Dapat ikaw nagmumukbang ng gano'n, yung marami. Kagaya dun kay ano, Tongyang ba yun, ng Korea?
Mauubos mo yan lahat. Huwag mo galawin, bumili ka ng inyo.
Sila Jules ba nakasama sa field trip niyo?
Hindi ko pinapayagan tayo, natatakot ako.
Bakla ka. Pero parang wala naman field trip nung mga nakaraan kasi nga nag-pandemic.
Sa ano, sa Dakila, meron.
Ah, maliliit pa sila nun eh.
Before. Kaya nga natakot ako eh. Baka pare-pares kaming mamatay.
Kailangan kasama ka. Patay agad. Kailangan kasama ka.
Kasama naman ako. Natatakot lang talaga ako.
Hindi, uy. Sa Eloise sa Golden Rock noon na nakasama. Pero, oo, kasama ko.
Kasama ka din.
Dalawa kami.
Tapos parang hindi na yun nauso. Yung field trip. Since pandemic.
Kasi nga, makikita mo sa ano, sa ibang mga nagpi-field trip sila tapos nadidisgrasya, kaya itinigil.
Isang buong ano, isang buong bus, puro estudyante.
O, isang buong bus.
Diyos ko.
O, kasama pa nanay. O ano na lang.
Oo nga. Tama yun.
Kasi minsan human error. Tignan mo yung ano, yung nasakyang bus, yung parang bus na punong-puno ng pulis, ay ng estudyanteng pulis, mga criminology.
Mm.
Nahulog sa bangin na. Hindi ba nabalitaan yun?
Best link din yun.
Nahulog sa bangin, oh.
Tatlo daw patay dun.
Kasama yung driver.
Dito lang.
Di ba?
Puro mga estudyante.
Ano na?
Huwag kang OAC na kayo nga nagmamotor ng ano eh. Hindi naman kayo namamatay.
Hindi, yung siyempre bus yun eh. Yung driver.
Pero dati kasi mga kabataan, ikaw nga, sabi mo nga sa field trip mo, ito baon mo, di ba?
Oh, college yun.
Ganun yun.
Ngayon kasi parang siraulo na yung mga driver eh.
Dapat, di kailangan mag-ingat sila. Grabe, ang lakas ng ulan, promise. Sobrang lakas ng ulan.
Wala ka na makita. Pag na yan.
Sobrang lakas ng ulan, nakakaloka. Kaya kami stuck sa Jollibee din. Actually, magtatanong lang kami dito ng ano, magkano magpa-big order or ano. Tapos itong isang cashier, sinasabihan ako na pag price, maximum of 10 lang yung order. Di ba ano nga yun, eh, big order nga yung kailangan ko. Oo, okay. <laughs> Asarang parang kanina kasi nainis ako oo, umiikot lang kami sa circles, yung pinag-uusapan namin.
Paulit-ulit siya.
Eh, bulk order nga yung ano, tinatanong ko sa'yo. Ay, kausapin niyo na lang po yung manager. Ay, actually, oo, yung manager na <laughs> lang gusto ko kausapin.
Pero sinabihan pa rin nung ano, dahil yung ano, counter, wala tayong ano ha.
Chinika na niya. Chinika niya na dun sa manager.
Kawawa yung mga rider oh.
So, parang dapat yun. Oo, mga Grab rider. Gagi, ang lakas talaga ng ulan. Na ang layo na naikot namin ni Sheena. Nakarating na kami ng Commonwealth High School, nakarating na kami ng MLQ. Pumunta muna kami Commonwealth High School kasi bumili kami ng PE uniform ni Kuya Jules pang grade 9. Tapos, ang liliit ng ano nila, size ng uniform nila dun. Triple X, eh mas malaki pa kami doon. Mas payat lang yun si Kuya Jules eh.
Payat na medyo tumatangkad.
Oo. Kaya yung kay Kuya JJ, sa anak ni Ate Carmela, mga 4X size yung size niya.
Matangkad naman yun.
Tsaka malapad yun eh. Mga ano siya, bulky. Kumbaga. Tapos nakarating na kami ng MLQ kasi kumuha kami ng activities ni Maeve kasi nga hindi na papasok. Si Bakla, 4 a.m. nagising ng madaling araw. Tapos alanganing oras sa tulog. So, hindi ko na rin pinapasok. Anyway, ang lakas ng ulan. So, hindi ko na rin pinapasok. Parang, wala pa silang, meron kanina.
Wala din naman pasok.
Pero parang yung estudyante ni ma'am, wala pang 10. Tapos, tinignan namin yung bilihan ng PE uniform. Eh, kaso nga gantong ulan, baka hindi yun magbubukas.
Baka nga.
Kasi ganito kalakas yung ulan. Para kay Levi, kasi yung PE uniform niya, yellow na yon. Pero, 3 years, 2 years, 3 years siya nang magagamit. Grade 4, grade 5, grade 6, ganun.
Hindi kasi niya mukhang kinder.
Oo. Pero ganun yung ano, yung PE uniform ng ano, grade 4, grade 5, grade 6, yellow. Tapos, namalengke kami ng tanghalian so far.
Hanggang ngayon, nasa amin pa yung tanghalian.
<laughs> Alas 12 na, hindi pa kumakain yung mga tao sa amin. Tapos, yun. Tapos magtatanong nga lang sana kami dito, eh nagutom na si Sheena. Tapos nag-order na. Kasi tingin pa kami ng ano, <laughs> na, mga alauna na kayo kumain. <laughs> Anak.
Di pa naman nila agad-agad kumakain, te.
Sabagay. Tsaka si Maeve, kailangan talaga gutom na gutom.
Or else, hindi niya papansinin ang pagkain.
Hindi siya kakain. Magsisigawan. Kailangan niya na kasing matuto kasi ano,
Pag hindi mo siya, pag walang nakabantay sa kanya, patay tayo.
ang hirap niya pakainin.
Sabi niya sa kwarto ko, "Mama!"
<laughs>
Bantayan ko daw pala siya habang kumakain. Ang saya mo talaga eh. Nakahiga na ako eh.
So ayun, sobrang lakas talaga ng ulan.
Grabe, mag-aano ba? Bumaba pa naman dyan.
Pero bukas, actually wala kaming bagyo ngayon. Ngayon ay July 21. Wala kaming bagyo. Si Crising nasa Hong Kong na, kaso hinihila niya yung hangin ng habagat, kaya lumalakas yung ulan. Pero bukas, kahapon may namumuong low pressure. At pag namuo to, ang pangalan niya ay si Daniel.
Dante!
Dante! Dante <laughs> pala.
Grabe ka naman kay Daniel.
Daniel!
Galit ka ba kay Daniel?
Dante pala, Dante. Dante. Naisip ko kasi si ano eh. Naisip ko tapos na yung incognito.
May ano may issue kay Kathryn ah. Nabasa mo?
Anong issue niya? Ano ang issue?
Yung about kay Kathryn Bernardo tsaka kay yung isa.
Lucena Mayor.
Hindi.
Sino?
Alden Richards na ginamit lang siya MM tapos ni Kathryn.
Oh. Ginamit niya. Si Alden?
Tapos na parang na-depress yata si Alden, ganun.
Weh, depression si Alden ngayon. Eh, pilot na, nagpa-pilot siya ngayon. Oh, tapos nagpapagawa siya ng bagong mansyon.
Nakita ko lang sa TikTok.
Hmm. Pwede, pwede naman.
Tapos meron pang friend daw na mutual friend na dinedate ngayon ni Kathryn yung lalaki. Sino yun? Mark, ano nga yun?
Si Mayor Alcantara ng Lucena.
Oh, yun, yun.
Nasa Australia nga raw sila ngayon. Nandun sila. Nakita sila sa ano.
Bakit sila magkasama? Hindi naman artista yun, mayor yun.
Oo. Lagi ako sumasabi ko. Ang hapdi pa naman pag sumabi.
Buti nga dyan. Kaya minsan dito.
Sakit kaya paulit-ulit. Tapos yun, sobrang lakas. Papakita ko sa inyo. Kaya ewan ko kung mabibigyan ng katarungan. Sobrang lakas ng ulan. Wala kasing tao, so sobrang lakas ng ulan. Sa labas. So yun, yung pamilya namin hindi pa kumakain. <laughs> Tara na. Tatapusin na namin dito ang vlog. Total 20 minutes na yan. Carry bells na yan. So, like, subscribe sa aming YouTube.
Ano ba yun?
Koji Kabute, Miss Koji Kabute, at I Ibarrola.
Iskoji.
AI Ibarrola. Double R yun ha. Bye!
Bye!